No, you don't cannot respect it. You respect us. You go there. I didn't do that. Still, then why we should not be here? Pathetic!
Nagkainitan sa labas ng libingan ng mga bayani, mga pro at anti-Marcos sa libing kanina ni dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ang mga matatandang pro-Marcos hindi napigilan magsalita laban sa mga anti-Marcos sa karamihan ay kabataan. Pero hindi rin nagpatinag ang mga anti-Marcos. Pininturahan pa nila ang kalsada ng Here Lies Evil. Marami pang rally sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila sa tinaguriang Black Friday protest. Meron sa Maynila, Caloocan at Quezon City at maging sa EDSA People Power Monument. Facebook friends, pagkatapos ang halos 3 dekada at 5 administrasyon, dumating na ang pinakahihintay na araw ng pamilya Marcos, ang paghimlay kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Pamilya at malalapit na kaibigan lang ang dumalo, katuwang ang mga pulis at sundalo. Binigyan si Marcos ng military honors na akma sa isang dating Pangulo at Commander-in-Chief ng AFP. 10 araw pa lang mula nang ilabas ang desisyon ng korte na pumapayag sa libing. Ang PNP at AFP kahapon lang daw nalaman ang eksaktong oras at petsa. Meron tuloy mga umalma dahil tila itinago raw ang impormasyon sa publiko, gaya ng National Union of People's Lawyers na kumakatawan sa ilang petitioner laban sa Marcos burial na tinawag pang magnanakaw, tyrant at human rights violator si Marcos. Sabi naman ni Vice President Leni Robredo, nakalagay sa batas na hindi pa final and executory ang desisyon ng korte 15 araw matapos itong ilabas o hanggang maresolba ang motion for reconsideration. Ayon naman sa Korte Suprema, walang kautusan sa ngayon na pumipigil sa libing ng dating Pangulo kahit pa merong motion for reconsideration. Sabi naman ng Malacanang, desisyon ng pamilya Marcos na ngayon gawin ang libing. Si Ilocos Norte Governor Imee Marcos nagsorry para sa mabilisang paglilibing sa ama. Ginawa na lang daw pribado ang libing para hindi na masaktan pa ang damdamin ng mga kontra rito. Humingi naman ng pangunawa si Pangulong Rodrigo Duterte sa gitna ito ng paninisi ng ilang grupo sa kanya dahil sa utos niyang ilibing si dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Sabi ng Pangulo, pwede naman daw na maghain ng kaso ang mga nagsasabing biktima sila ng karahasan noong panahon ni Marcos. Hindi raw dapat isisi sa mga anak ang kasalanan ng ama. Sa pagkakaalam naman daw ni Presidential Spokesman Ernesto Abella, ngayon lang din nalaman ng Pangulo na ngayong araw ang libing ni Marcos. Umaasa raw ang Pangulo na magkakaroon ng espasyo sa puso ng lahat ang pagpapatawad. Nasa Lima, Peru ang Pangulo para sa APEC Summit kung saan inaasahang makakapulong niya sina Russian President Vladimir Putin at Chinese President Xi Jinping.
Naiuwi na sa Pilipinas ang itinuturong drug lord ng Eastern Visayas sa si Kerwin Espinosa. Aminado si Kerwin na natatakot siya para sa kanyang kaligtasan at kaligtasan ng kanyang pamilya kaya siya umalis ng bansa. Hindi rin daw tama na tawagin siyang drug lord dahil maliitan lang naman daw ang mga transaksyon niya. Pagtitiyak naman ni PNP Chief Ronald Bato de la Rosa, ligtas si Kerwin sa PNP Custodial Center kung saan siya nakadetain. Dagdag pa ni de la Rosa, ipauubaya na raw niya sa DOJ kung isa sa ilalim si Kerwin sa Witness Protection Program. May panawagan din si Kerwin kay Pangulong Rodrigo Duterte, sana raw bigyan siya ng pagkakataong magbagong buhay. Nakahanda rin daw siyang isiwalat ang mga malalaking personalidad na sangkot umano sa illegal drug trade. Ilang oras matapos dalhin sa Crame, nakausap ni Kerwin si Senador Manny Pacquiao. Ayon sa abogado ni Kerwin, kasama sa mga napag-usapan nila kung paano napasok si Kerwin sa droga. Inanunsyo na ang 8 entries sa 42nd Metro Manila Film Festival. Ipalalabas ang mga ito sa December 25. Check our website for the full list. Ang retiradong boksingero namang si Floyd Mayweather Jr. wala na raw balak na tumapak muli sa boxing ring. Masaya na raw kasi siya sa naging takbo ng kanyang karera. Nung laban ni Pacquiao kay Jesse Vargas, sinabi ni Pacquiao na ready siya sa rematch sakaling pumayag si Mayweather. Pinabora naman ng korte ang reklamong isinampa ni GMA Network Chairman and CEO Attorney Felipe L. Gozon laban sa Emirates Airlines. Find out more about that on our website. May mga natuwa, may mga nagulat at nagalit sa paghimlay kay dating Pangulong Marcos sa libingan ng mga bayani. Anong masasabi niyo, mga kapuso? Feel free to comment below. At para sa ibang top stories for the day, visit our website and social media pages. Maraming salamat sa pagsama niyo sa amin via Facebook Live. Ako
Mga kapatid, bandang alas 8:30 na ng gabi pero tuloy-tuloy pa rin yung ginagawang kilos protesta dito sa may EDSA People Power Monument. At kung kanina ay kakaunti pa lang yung bilang, sa ngayon aabot na sa mahigit 500 o halos 600 na ang mga nandito sa paanan ng People Power Monument. Lahat sumisigaw kontra sa ginawang aksyon ng pamahalaan na paglagak ng labi ni dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Walang eksaktong program na sinusunod dito sa ginagawa nilang kilos protesta. Lahat sila galing sa iba't ibang sektor mula sa iba't ibang lugar. And one thing is for sure, wala nga daw leader sa kanilang dito tumatayo, pero lahat sila ay kontra kay Marcos. Sa mga oras na ito, may ilang mga nagsasalita na mga naging survivor o biktima ng martial law. Lahat sila sumisigaw na mali yung ginawang aksyon ng pamahalaan na tila raw binigla sila sa ginawang paglilibing sa libingan ng mga bayani sa dating Pangulo. As of the moment, sa ngayon, mapakinggan niyo ang kanilang sigaw.
Sumisigaw, Marcos, Hitler, Diktador, Tuta. Ang ilan sa mga nagpoprotesta nandito na sa may bahagi ng EDSA kung saan halos sakupin na nila yung dalawang lane nitong highway. Magpapatuloy daw itong kanilang protesta na pamorningan na.
Samantala, bilang ng mga nagpoprotesta sa People Power Monument sa EDSA, patuloy na dumarami. Ilang mga opisyal ng pamahalaan ng nakaraang administrasyon ay nakisama na rin sa naturang protesta. Mag-uulat si Kirby Cristobal live. Kirby.
Kati, sa mga oras na ito ay patuloy nga na tumataas itong bilang ng mga nagkikilos protesta dito yan eksakto sa People Power Monument sa EDSA. Sa katunayan, kanina sa ibinigay na datos sa atin ng Quezon City Police District Station 8 sa pangunguna ni Colonel Fiesta, nasa 300 hanggang 400 lamang yung bilang nito kaninang alas 5:30 ng hapon. Pero ngayon na mag-aalas 7 na ay umakyat na ito hanggang 700 at ini-expect pa nila na patuloy na posibleng tumaas yung bilang ng mga nagkikilos protesta dahil nga sa ginawang paglilibing kay dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani kanina. Kanina nakausap natin yung isa sa mga organizer ng pagpupulong o ng ginagawang kilos protesta dito sa People Power Monument na si Ginoong Eleazar Carlos. Ayon nga sa kanya ay mahigpit nilang tinututulan yung naganap na paglilibing kanina kay dating Pangulong Ferdinand Marcos. Ayon pa rito ay hindi ito magsisilbing katahimikan dahil ito nga ay magsisilbing pagbubukas sa isip ng ating mga kababayan na talagang nakatikim ng matinding hinagpis noong panahon ng martial law. Ayon pa sa kanya ay inaasahan na darating din dito yung ilan sa mga numero na nagpoprotesta mula sa Katipunan at mula rin sa Ayala Triangle sa Makati. Kanina, Kati, binanggit din ni Eleazar Carlos na posibleng ito na yung isa sa pinaka magandang paraan para maipakita sa taong bayan at sa buong sumusuporta sa mga pagkakamaling nangyari noong martial law ang pagpunta ngayon sa People Power Monument. Samantala, Kati, kanina nakita rin natin ang presensya ng ilang opisyal ng pamahalaan noong Aquino administration. Isa na rito si Usec Abigail Valte at ang dating presidential spokesperson na si Edwin Lacerda. Kanina narito rin at nagsalita sa harapan itong si Jim Paredes na talagang hinihikayat yung mga kabataan na ipaglaban yung kanilang ipinaglabang demokrasya noong panahon ng martial law. Inaasahan na magtutuloy-tuloy ang kilos protestang ito at kanina nga kahit pumatak na yung ulan ay hindi natinag itong mga kabataan, ilang sektor mula sa Katoliko ang nandito, kabilang na ilang mga madre na nagpunta rito at meron din na mula pa noong panahon ng martial law o yung mga naging biktima ng martial law. Mahigpit ang ipinatutupad na seguridad ngayon ng Philippine National Police para masiguro na rin yung seguridad ng mga nagkikilos protesta ngayon dito yan sa bahagi ng EDSA. So yan na muna ang pinakahuling update mula pa rin dito sa People Power Monument. Para sa PTV News, Kirby Cristobal.
Maraming salamat, Kirby Cristobal.